Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo labindalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang banayad na liwanag ng flower moon ay sumasalamin sa araw na ito, maglaan ng oras upang magpahinga at tanggapin ang kagandahan ng bawat sandali. Bilang isang Pisces, taglay mo ang kalaliman ng emosyon, at may kakayahang dumaloy sa buhay na parang isang malalim na ilog, na dumadaan sa mga agos ng buhay ng may grace at intuition. Sa araw na ito, magsimula ng isang bagong kabanata sa iyong paglalakbay sa emosyonal na pag-unawa at koneksyon sa ibang tao. Ang flower moon ay magbibigay gabay sa iyo upang maglaan ng panahon sa iyong mga relasyon, pati na rin sa mga simpleng kasiyahan na maaari mong ipagdiwang sa araw na ito. Ang iyong likas na kakayahan na makiramdam at makipag-ugnayan sa ibang tao ay magsisilbing ilaw sa iyong paglalakbay, kaya't tanggapin ang enerhiya ng buwan at hayaan itong magbigay gabay sa iyong mga hakbang. Ngayong araw, ang iyong emosyonal na daloy ay mas malakas kaysa karaniwan. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Scorpio, mararamdaman mong ang iyong mga emosyon ay umaabot sa mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Huwag matakot na harapin ang mga emosyon na maaaring magdulot sa iyo ng kalituhan o pag-aalinlangan. Sa halip, yakapin ito ng buong puso at hayaan itong magbigay linaw sa mga aspeto ng iyong buhay na hindi mo pa naipapakita o napapansin. Ang malalim na koneksyon na nararamdaman mo ngayon ay makakatulong upang magbigay liwanag sa iyong sariling kalagayan at mga pangarap. Matutuklasan mo sa araw na ito na ang lakas mo bilang isang Pisces ay hindi lamang nakasalalay sa iyong kakayahang magbigay ng malasakit sa iba, kundi pati na rin sa iyong kakayahang tanggapin at yakapin ang iyong sariling mga emosyon at kahinaan. Sa ganitong pagkakataon, maglaan ng oras upang mapansin ang mga maliliit na detalye sa iyong buhay. Bilang isang Pisces, may malalim kang ugnayan sa mundo at ang mga simpleng bagay ay may makapangyarihang epekto sa iyong kaligayahan. Halimbawa, maaari mong isaalang-alang ang paggawa ng masarap na pagkain para sa iyong sarili o sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagkain ay hindi lamang isang pangangailangan, kundi isang ritual ng pagmamahal at koneksyon. Sa pamamagitan ng pagluluto, maaari mong ipakita ang iyong pag-aalaga sa mga tao sa iyong paligid. Ituring mo itong isang pagkakataon upang magbigay tuwa at kasiyahan sa kanilang mga puso. Huwag kalimutan na habang ikaw ay nag-aalaga sa iba, mahalaga ring alagaan ang iyong sarili at magsaya sa mga simpleng bagay sa buhay. Sa ilalim ng malakas na impluwensya ng Scorpio, mararamdaman mo na ang mga karanasan mo sa araw na ito ay magiging mas malalim at mas makulay.
Ang Scorpio ay nagsisilbing gabay sa iyo upang lumalim sa mga aspeto ng iyong buhay na kadalasang itinatago o itinuturing na mahirap pag-usapan. Huwag matakot magpahayag ng iyong mga nararamdaman. Sa katunayan, ang mga sandaling puno ng kahinaan ay maaaring magbukas ng pinto ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagpapahayag ng iyong mga emosyon ay hindi lamang makakatulong sa iyong sarili, kundi magbibigay ng pagkakataon sa iba na magbahagi din ng kanilang sariling damdamin at mga saloobin. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng mas matibay na ugnayan sa pagitan mo at ng mga taong mahalaga sa iyo. Key Life Aspects. Ang araw na ito ay magiging isang pagkakataon para sa iyo upang mas mapagtanto ang kahalagahan ng iyong emosyonal na koneksyon sa iba. Ang iyong likas na kakayahan na magbigay ng malasakit at magpakita ng empatya ay magbibigay ng malalim na kasiyahan at pagpapalakas sa iyong relasyon sa pamilya, kaibigan, at mga mahal sa buhay. Gayun din, hindi lamang ikaw ang makikinabang sa pagbabalik loob ng iyong puso, ikaw din ay matututo at magpapalago sa sarili mong emosyonal na kalagayan. Tanggapin ang mga pagbabago at mga hamon ng buhay, at magtiwala na ang iyong puso ay magbibigay ng tamang gabay upang magpatuloy sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Lucky color, lila. Ang kulay lila ay nagpapalakas ng iyong espiritual na koneksyon at nagbibigay ng kalinawan sa iyong pag-isip. Magsuot o gumamit ng lilang mga bagay upang mapalakas ang iyong intuitibong kakayahan at lumalim pa sa iyong mga koneksyon sa iba. Ang kulay lila ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang magsalita ng buo at tanggapin ang iyong mga nararamdaman ng walang takot o alinlangan. Lucky number, Siyam. Ang bilang siyam ay isang simbolo ng katapangan at pagtatapos ng mga siklo. Sa pamamagitan ng pagtingin sa iyong buhay na may mga bagong mata, matutuklasan mo ang mas malalim na kahulugan sa iyong mga karanasan. Ang numerong ito ay nagpapahayag ng kagalakan at tagumpay na nagmumula sa pagiging totoo sa iyong sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang iyong mga nagawa at gamitin ito bilang inspirasyon para magpatuloy sa iyong landas. Maswerteng gawain, pagninilay at pagluluto. Ang paggawa ng mga sandali para sa tahimik na pagmumuni-muni ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na mas mapagtanto ang iyong mga pangarap at emosyonal na pangangailangan. Bukod pa rito, ang pagluluto ng masarap na pagkain ay isang magandang paraan upang maipakita ang iyong pagmamahal at malasakit sa iba. Isaalang-alang ang pagkakataon na maglaan ng oras upang magluto para sa iyong pamilya o mga mahal sa buhay, at gawing isang meaningful na aktibidad ang bawat hakbang sa proseso ng pagluluto. Ang pagsasama-sama ng mga mahal sa buhay sa isang masarap na pagkain ay magdudulot ng kagalakan at mas malalim na ugnayan sa inyong mga puso. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng panahon upang magpasalamat sa mga karanasan na natutunan mo at ang mga koneksyon na napalalim mo.
Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmamahal, at sa bawat araw, ikaw ay patuloy na lumalago at natututo. Ang flower moon na ito ay isang paalala na sa kabila ng lahat ng mga hamon at pagbabago, ang iyong puso at intuisyon ay magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Huwag kalimutan na ikaw ay may kakayahang magbigay at tumanggap ng pagmamahal, at ito ang tunay na lakas na magdadala sa iyo sa mas magaan at mas matagumpay na bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.